Magandang umaga, hapon o gabi sa inyong lahat. Ito na po ang ika-apatnapu't pitong kabanata ng Barya-Barya at Papel-Papel. Sa kabanatang ito, ipapakita ko naman sa inyo ang mga baryang ibinigay sa akin sa lungsod ng Makati noong ikadalawampu ng Marso taong dalawang libo't dalawampu't tatlo. Bago muna ito, ito na ang aking base ng datos para sa mga barya sa Numista. Ang Numista ay isang paoksapot na maaari kayong mag-track ng inyong mga koleksyon ng mga barya, salaping papel, mga isyung pantasya ng mga barya, o mga token. Hindi ko ito isinasponsor, ngunit aking nirerekomenda para sa mga kolektor na nanonood sa videong ito. Una sa lahat, mula sa Asia, China. Makikita sa harapan ng isang bulaklak na krisantemo, gayon din ang ngalan ng Bangko Sentral nito. Sa likuran, makikita naman natin ang denominasyon nito na mayroong denominasyong isang yuan. Ang taon ng paggawa nito ay taong dalawang libo't apat. Tungo ng Hilaga Silangan, Hapon. Makikita sa harapan ng bulaklak ng sakura, gayon din ang ngalan ng bansa at denominasyon nito sa wikang Hapones. Sa likuran, makikita naman natin ang payak nitong disenyo na mayroong denominasyong isang daang yen. Ang taon ng paggawa nito ay taong dalawang libo't labing walo o Heisei tatlumpu. Dito naman patungo ng Europa, Alemanya. Makikita sa harapan ng isang ibon na nagsisilbing sagisag ng Alemanya. Gayon din ang marka ng paggawa nito na F, gawa sa Stuttgart. Sa likuran, makikita naman natin ang sanga ng oak, kaliwa't kanang bahagi ng barya, na ang taon ng paggawa nito ay labing siyam walumpu't walo. Ang denominasyon ay isang marka. Patungo ng Timog Kanlurang Europa, Espanya. Makikita sa harapan ng isang katedral, gayon din ang taon ng paggawa nito na taong dalawang libo't sampu. Mayroong markang M, gawa sa Madrid. Sa likuran, makikita naman natin ang isang globo na nakaharap ang Europa at Afrika na mayroong denominasyong limang sentimo de euro. Patungo ng Hilaga ng Europa, Irlanda. Makikita sa harapan ng isang harp, gayon din ang taon ng paggawa nito na taong dalawang libo't lima. Sa likuran, makikita naman natin ang isang globo na nakaharap ang Europa at Afrika na mayroong denominasyong isang sentimo de euro. Patungo ng gitnang silangan, Israel. Makikita sa harapan ng sagisag ng Israel sa itaas, gayon din ang isang depiksyon ng sinaunang barya. Nakasulat ang Israel sa tatlong mga wika, Hebreo, Arabe, Ingles. Sa likuran, makikita naman natin ang isang payak na disenyo na mayroong denominasyong sampung agorot. Ang taon ng paggawa nito ay taong dalawang libo't siyam. Pabalik sa Europa, Polonya. Makikita sa harapan ng isang sagisag ng Polonya, gayon din ang marka ng paggawa nito na M W A. Ito ay gawa noong taong labing siyam siyamnapu't lima. Sa likuran, makikita naman natin ang isang ret na mayroong denominasyong isang zloty.
Ngayon, iurong natin patungo ng kanluran, Pransya. Makikita sa harapan ng isang larawan ng mukha ng babae na si Marianne. Sa likuran, makikita naman natin ang disenyo ng dahon sa kaliwa, gayon din ang trigo sa kanan. Ito ay mayroong denominasyong dalawampung prangko. Ang taon ng paggawa nito ay labing siyam walumpu't anim. Dito naman, silangan ng Europa, Romania. Makikita sa harapan ng sagisag ng Romania na mayroong korona sa itaas. Gayon din ang taon ng paggawa nito na taong dalawang libo't labing siyam. Sa likuran, makikita naman natin ang payak nitong disenyo na mayroong denominasyong limang bani. Dito naman tayo sa isang bansang bumabagtas sa Europa at Asia, Russia. Makikita sa harapan ng sagisag ng Russia. Gayon din ang taon ng paggawa nito na taong dalawang libo't labing pito. Mayroong markang M M D gawa sa Moscow. Sa likuran, makikita naman natin ang kaaya-aya nitong disenyo na mayroong denominasyong limang rublo. Ngayon, patungo naman tayo ng Timog Silangang Asya, Timog Vietnam. Makikita sa harapan, patawad po, ang isang palay. Gayon din ang taon ng paggawa nito na taong labing siyam animnapu't apat. Sa likuran, makikita naman natin ang ngalan ng bansa. Gayon din ang denominasyon nito na sampung dong. Dito naman, patungo naman tayo ng Singapore. Makikita sa harapan ng isang palay na nakapalibot sa limampung porsyento ng barya. Gayon din ang taon ng paggawa nito na taong labing siyam walumpu't isa. Ang denominasyon ay limampung sentimo. Sa likuran, makikita naman natin ang isang isdang leon. Dito naman, galing muli ito ng Singapore. Makikita sa harapan ng sagisag ng Singapore. Gayon din ang taon ng paggawa nito na taong dalawang libo't siyam. Ito ay mayroong ngalan ng bansa sa mga wikang Ingles, Malayo, Tamil at Intsik. Sa likuran, makikita naman natin ang isang bulaklak ng alamanda na mayroong denominasyong limampung sentimo. Thailandia. Makikita sa harapan ng larawan ng mukha ng dating hari ng Thailandia na si Bhumibol Adulyadej. Sa likuran, makikita naman natin ang isang templo na mayroong taon ng paggawa nito na taong dalawang libo't labing pito. Ang denominasyon ay dalawampu't limang baht. Hindi, dalawampu't limang satang. At nandito na ang aking base ng datos para sa mga barya sa numista kung ilan na ang mga barya nandito sa aking koleksyon. At nandito na lahat ng mga baryang ibinigay sa akin sa lungsod ng Makati noong ikadalawampu ng Marso taong dalawang libo't dalawampu't tatlo. Ang pinakamaganda rito para sa akin ay walang iba kung hindi ang sampung agorot ng Israel at limampung sentimo ng Singapore.
Pakikomento lamang sa ibaba kung alin ang inyong pinakapaboritong baryang ibinigay sa akin. Magkita muli tayo sa ika-apatnapu't walong kabanata ng Barya-Barya at Papel-Papel.